Hello po! Tumutulong na po ba kayo sa Negosyo Center sa mga gusto magkaroon ng negosyo? Gusto ko sana magkaroon ng mapagkakakitaan, pero hindi ko alam kung ano.
Tama ang napuntahan mo. Alam mo bang may iba't ibang klase ng negosyo? Tulad ng product industry, kung saan pwede kang gumawa ng produkto na ibebenta sa merkado tulad ng mga pagkaing dilata, laruan, o damit. O kaya'y service industry, kagaya ng beauty parlor, talyer, o pag-iimprenta. Meron din processing industry, tulad ng paglalagari ng kahoy, pagbabarnis, o pagbabalot ng produkto. Pwede ka rin maging subcontractor ng serbisyo o produktong kailangan ng iba pang negosyo. Oh, nasagot ko na ba ang tanong mo?
Oo, marami palang pwedeng mapagpipilian. Simulan ko na ang pagpaplano ng maging negosyo ko.
O ikaw, anong hinihintay mo? Dito, tutulungan ka naming masagot ang iyong mga katanungan tungkol sa pagnenegosyo. Kaya tara na sa Negosyo Center, negosyo mo'y aasenso, buhay mo'y magbabago. Yan ang sigurado. Pumunta lamang sa pinakamalapit na Negosyo Center sa inyong lugar o bumisita sa aming website.
Magnegosyo na. Magnegosyo na.